Ito ang project ko ngayon. Yung tubig, pwede mong gas, pwedeng gawing gas, pwedeng gawin na fuel sa mga sasakyan. Tubig lang siya. Yan. Adapter, twelve volts. Napapakita ko po sa inyo ang reaction, tubig. Nag-reaction na siya, oh. Ayan. Hmm. Pumuputok, di ba? Hmm. Tubig lang yan. Pwede siyang gawing gas. Diba? Kaya, okay. Kaya pala, may sasakyan na napapatakbo ng tubig lang. Ito lang ho yan. Water, twelve volts. Hmm. Oh. Yan. Yan. Bago kong project. Gandang hapon po.